Game 1. Part 2 na. Sige, ulitin nyo na lang. <laughs> Wala ka na pala. Umuwi ka na pala. Dinala ko yung machine dito eh.
Kaya ako inalok ng ulo ko, di ba?
<clears throat> Sir Loris, napapasok bigla eh.
Bakit? Ay, yung mga check out kasi.
Nandyan din pala si Tatang yung nasa opisina daw. Check out na eh. Mati yung mga sa ano yata, check out na rin eh. Sa Palace.
Di, may pumalit daw. Ano sino?
Pumalit? Saan?
Palat.
Ah. Pero alisan na yung mga ano.
Ayun, nakita-kita sa video.
Kitang-kita talaga.
Live.
Wala, hindi live to. Taping na. Ano, andyan na yung sundo mo?
Hindi, magpapalit lang daw siya.
Ah, siya maghatid?
Oo.
Wah, himala. Bakit? Marunong ba mag-basketball yan?
Bayad naman yan.
Ha?
Babayad naman yan. Magdadrive lang. Uwi din siya.
Ah, Ah. Sino binayaran? Siya?
Oo.
Buti tumatanggap.
Pamasahe ba? Mga pagod ka, kaibigan. Mga pagod ka.
Wala, hindi nga pinagpapawisan yan. Nakita ko kanina, hindi naman pinagpapawisan yan. Naglo-loading yan eh. Gaya ng isang tao ko. <laughs> Loading.
Pare, ang linaw-linaw pag nanonood ako, pag pinost mo na sa YouTube, ang blurred na.
Eh, hindi kasi sa live yun minsan.
Ay, ano yung video?
Video na lang to.
Pag kami naglalaro na live, pare, tas yung video nga, yan.
Wow. Bata sana nanonood nga eh. Kaso nga lang eh. Wala eh.
Ano, ipopost mo na ang ganyan?
Oh, i-edit-edit ko lang ng konti. Maganda sana sa live. Wala na akong i-edit eh.
Oo. Diretso na yun eh.
Eh kaso ayaw makisama ng internet sa akin eh. Di, wala tayo magagawa. <laughs> Kaya ako kumuha ng ganito para maganda ang kuha eh.
Ang linaw nga eh.
Kaso,
iPhone pa naman, no? iPhone na maliliit yung kan.
ay wadi yan pare.
Eh,
From Iwadi. 1 year to pay yan pare. Jason. Oh, tung no, dapat may email to nun pa.
sasagutin na naman yun, no?
<laughs>
Matik yun. Hindi pwedeng hindi.
Kaya, Sila ano, hindi yata makadayo dito. Busy yata do. Sila Manuel. Oh, baili ulit to. Sayang. Dinasalan yata yung ring. Eric. Ay nga pala yung pagkain ko pa kay ano. Hindi pa nakukuha. Spaghetti pala yung kay...
Tira mo tres bro.
Tira mo na, Eric! Tira mo na!
Walang shooting yan sa labas pare.
Ah, wala ba? Hindi, meron yan.
<laughs> Ang laki naman ng...
Sa tagal ko
Oh.
Bigyan mo ng kumpiyansa.
nanonood, dito pare, walang shooting yan.
Oo eh. <laughs> Oh, Eric, wala ka daw shoot.
<laughs> Pero sure ball yun pagpapasok sa loob yan.
Oh. Eh, Eric, wala ka daw shooting, Eric.
Pakitaan mo nga kaibigan.
Oh, wala ka daw shooting eh.
Isa lang.
Oh, isa lang daw oh. Oh, isang pasa kay Ernel.
Ganda po.
Upo, sayang yun. May kasamang foul.
Ganda ng ikot.
Unang nakaraan ang ganda ng pasa niya. Ang linaw ng pagkakano. Oy, wala.
Oh, puta, muntik na labutas.
<laughs> Sabi sa'yo, Kuya Louie, mag-wash na lang tayo eh.
Ano yung wash niyo?
<laughs> Ayan yung mga gutter niya. Pati ito.
Gato niya ito?
Pati simula daw kay Kali.
Pinapaganon ko nga kanina to, yung manual na sasakyan nyo. Sabi ko, ipaalam mo kay boss. Kailangan pa ba ipaalam?
Hindi, ngayon na nga sana nagpaalam na kami kay Mustafa.
Okay daw.
Okay na. Eh, nung nandito na, nakasapatos sa si Kuya Louie.
Mamaya na lang.
<laughs> Bukas na lang daw. Di, sige, wala problema.
Para bukas makapag-wash yung mga barrier na ilatag nyo kaagad yun, oh. Para maglaro.
Ito, wawas niya, pipinturahan na diretso. Ay, bukas pala eh. Wala pala ako. Linggo talaga.
Day off.
Baka day off ako bukas. Oo.
Day off kaya, regular off ka.
Talaga, totoo yan.
Kaso off day lang.
Oo, ganyan, ganyan. Okay na yun. Kaysa man sa ano na sino to? Yung tao ko si Omar. Day off <laughs> na simula alas 8, pasok ng alauna. <laughs> Okay, tapos ng game 1. Hanggang susunod ulit.